What's up, what is up sa atin mga brother? Sinusubukan natin itong Purple Panda microphone. Compare sa ginagamit nating Racing Boy, eh, mahina lang yung boses natin na tinesting. Kasi parang pagka nilalaksan natin ang boses natin dito, eh parang nababasag yung tunog. Pero susubukan natin ngayon. Sana nga ay maganda yung uh, output niya. Approaching tayo dito sa bypass road ng uh, San Pascual to Bauan to Batangas City. At diretso lang tayo dito. On our way tayo sa Sambat. Sambat San Pascual. Nagsisimula na nga ang build up ng traffic dito sa may sa may Sambat papuntang Bauan. Kaya nagta-traffic kasi may mga pumaparking. Approaching tayo dito sa napakagandang bayan ng Bauan, Batangas. Isa sa mga historical na simbahan. Ibig sabihin eh isa sa pinaka matandang simbahan dito sa Batangas. Halos nga mga panahon pa yata ng Kastila nang itinatag ang mga simbahan na yan. Approaching tayo dito sa napaka-traffic na Bauan. Ay, Bauan pala, San Pascual na pala to. Kahit saan namang uh, madadaanan natin ay napaka-traffic. Hindi na uubos. Eh, ito na naman, dadaan na naman tayo dito sa napaka-traffic na intersection dito sa San Pascual. Napapaka-traffic lagi dito. Bunsod ng mga ginagawang kanal. Kitang-kita nyo naman ang lalaki ng um, mga pipes na ibabaon para lang sa underground. Tabi, ate, liliko yan. Ngayong araw nga ay pinagdiriwang ang uh, kaarawan ni ng isa sa mga dakilang bayani, si Andres Bonifacio. Kaway-kaway sa mga may pangalang Andres dyan. Sigurado birthday nyo. Kasi sa inyo pinangalan ang pangalan ng ating dakilang bayani, Andres Bonifacio. Tapos sa mga lugar na ang barangay ay San Andres, eh tsak piyesta na piyesta sa inyo. Ang dami nagka-counterflow.
Ang haba na ng traffic dito mga brother, kung makikita nyo. Nasa kilometro na rin ang haba ng traffic dito. Umaabot na nga dito sa may sabungan ng Santa Rita. Payo lang natin sa mga kapwa motorista natin, eh huwag tayong kumuros o lumiban dito sa dilaw na linya. Ibig sabihin eh no overtaking tayo. May dalang panganib pagka umovertake tayo, kaya pinapalalahanan tayo na huwag tayo mag-overtake. Doon lang tayo sa gilid hanggat maaari. At pagdating sa mga pedestrian lane, eh huwag tayong magmamadali, bibigyan nating importansya ang pedestrian lane. Pagdating naman dito sa may porsyon ng uh, Santa Rita na malapit sa Pabulbok, eh wala nang traffic gaano. Hanggang dito lang muna tayo.